Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Pakinggan naman natin ang mabuting balita, San Marcos chapter nine verse thirty to forty. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ni Juan, "Guro, nakikita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo at pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsalita ng masama laban sa akin, sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin. Sa Ebanghelyong ito, tinuturuan tayo ni Jesus na maging bukas at mapagparaya sa ating pananampalataya. Si Juan ay nagsabi kay Jesus na may nakita silang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pangalan ni Jesus at pinagbawalan nila ito dahil hindi ito kabilang sa kanilang grupo. Ngunit itinuwid ni Jesus ang kanilang pag-uugali at sinabi huwag silang pagbawalan. Ipinaliwanag ni Jesus na ang sinumang gumawa ng kababalaghan sa kanyang pangalan ay hindi kaagad magsasalita ng masama laban sa kanya. At ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Ang mga aral. Una, pagkakaisa at pagpaparaya. Tinuturuan tayo ni Jesus na huwag maging eksklusibo o sarado ang isip. Dapat nating kilalanin at tanggapin ang mga tao na gumagawa ng kabutihan sa pangalan ni Jesus, kahit na hindi sila bahagi ng ating immediate na grupo o komunidad. Ang tunay na layunin ay maglingkod sa Diyos at sa kapwa, hindi ang paghati-hati ng grupo. Pangalawa, Pagkilos sa ngalan ni Jesus. Ang mga kababalaghan at mabubuting gawa na ginawa sa pangalan ni Jesus ay nagpapakita ng kapangyarihan at presensya ng Diyos. Kapag nakikita natin ang iba na kumikilos sa kanyang pangalan, dapat tayong magalak at hindi maghigpit. Pangatlo, pag-iwas sa paghuhusga. Madalas, mabilis tayong humusga at magtakwil ng mga taong hindi natin lubos na kilala o hindi bahagi ng ating grupo. Ang aral ni Jesus ay nagpapakita ng pagiging Kristiyano ay hindi masusukat sa pagiging kasapi ng isang partikular na grupo, kundi sa paggawa ng mabuti at pagsunod sa kanyang mga utos. Pangapat, ang espiritu ng pagkakaisa. Ang mensahe ni Jesus ay nagpapakita na dapat tayong magtulungan at magkaisa bilang isang katawan ni Kristo. Ang mga mabuting gawa ay nagdadala ng liwanag sa mundo at ang bawat isa na kumikilos sa ngalan ni Jesus ay bahagi ng mas malaking misyon ng pagbabahagi ng pag-ibig at awa ng Diyos. Sa ating pang-araw-araw na buhay, naway magsilbing gabay ang mga aral na ito upang tayo ay maging bukas, mapagparaya at mapagmahal sa ating kapwa, lalo na sa mga gumagawa ng mabuti sa pangalan ni Jesus. Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa ating mga gawa at sa ating pakikitungo sa iba bilang mga tagasunod ni Kristo. God bless everyone and good evening. Good morning.